Lusot na sa komite sa Kamara ang panukala at resolusyong nag-uudyok sa pagpapasara ng mga Philippine Offshore Gaming Operator o POGO sa bansa. Pero ang ilang L G U gaya ng Pasig, una nang ipinasara ang mga POGO sa lungsod. Nasa frontline ng balitang yan, si Marianne Enriquez.
Sa bisa ng isang ordinansa, ipinasara ng Pasig City Government ang lahat ng Philippine Offshore Gaming Operator, e-games and e-bingo establishments sa lungsod. Disyembre noong nakaraang taon pa raw binawi ang mga business permit ng mga POGO sa Pasig. Pero labing walo raw ang nagmatigas at patuloy pang nag-ooperate.
Alam naman nila yung ordinansa namin. Yung uh, labing walo po, yung eighteen, talagang walang balak na sumunod sa ordinansa at sa batas natin. Pag-aaralan po natin uh, ng legal department kung ano pa po yung dapat uh, gawin, kung pa-filean pa ba sila ng kaso. Pero sa akin naman po, Sir Ted, ang pinaka-importante ay napasara na po.
Paglilinaw ni Pasig Mayor Vico Sotto, hindi naman siya tutol sa sugal. Pero ipinasara niya raw ang POGO sa kanilang lungsod dahil sa pagdami ng krimeng iniuugnay sa mga nasabing establishmento.
The last four years na ako po'y mayor, uh, may mga kaso ng even kidnapping, human trafficking, may batang, may, may sanggol na binenta ng uh, magulang, uh, may suicide. So talagang hindi maganda yung nangyayari.
Dahil dyan, hindi raw niya panghihinayangan ang posibleng mawalang kita ng lungsod dahil sa pagsasara ng mga POGO.
Nasa milyon din po, uh, Sir Ted, pero hindi naman siya ganun kalaking uh, uh, mawawala sa city government. Mas marami yung ill effects uh, na mawawala.
From the Department of Information and Communications Technology, we have Mister Ramon Christopher
Napag-usapan din ang mga krimeng may kinalaman sa POGO sa pagdinig sa Kamara. Sa datos ng P N P, mahigit apat na libong biktima sa bansa ng mga krimeng may kinalaman sa POGO sa unang anim na buwan ng twenty twenty-three.
Of our people, let's be on the right side of history.
Ikinabahala yan ng mga mambabatas.
It's about time we put a stop to this and make our country a country that values human freedom, the rights of women, and then protect our country from China.
Inaprubahan na ng House Committee on Games and Amusements ang resolusyong nag-uudyok sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR na tuluyang ipagbawal ang POGO sa buong bansa. Gayun din ang bukod na panukala para ideklarang iligal ang operasyon ng POGO sa bansa. Ayon naman kay PAGCOR Chairman Alejandro Tengco, mas naghigpit naman na sila sa mga POGO company.
So I know mga I G Ls.
Nagsagawa pa nga raw sila ng cleansing kamakailan.
So, po,
Mula sa tatlong daang POGO noong twenty nineteen na kumikita ng pitong bilyong piso sa license fees, bumaba na ito sa pitungput lima na kumikita ng five point two billion pesos. Bukod dyan, pinalitan na rin ang pangalan ng POGO sa Internet Gaming Licensing o I G L.
masyado na pong negative yung dating ng POGO. As we were cleansing the uh, rules and regulations and also the licenses, pati po pangalan pinalitan na rin namin.
Okay.
Suportado ng D I L G, D I C T, NEDA, Anti-Money Laundering Council, N B I, B I R at iba pang ahensya ang pagbuwag sa mga POGO. Ngayong lusot na sa komite ng Kamara ang POGO ban, sunod naman
These first six months of twenty twenty-three.
Na magkaroon ng puhunan ng hindi bababa sa isang
itong sasalang sa debate sa plenaryo. Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.